Siya ay isang pipi at ikalawang dalaga na itinakwil ng buong angkan. Ngunit dahil sa misteryosong pagkawala ng kanyang ate sa bisperas ng kasal, nakapag-angkin siya ng pagkakataong may kasal sa isang mayamang pamilya kapalit ng kanyang ate. Ngunit nang isuot niya ang puting bestida pangkasal, nagtanto niya na ang pagkawala ng kanyang ate ay hindi kasing simple ng inaakala. Hubarin mo yan. Bakit mo suot ang damit na hindi para sa'yo? Ikaw nakapalit lang. Hindi naman niya gusto ang sapilitang pagpapakasal na ito ng kanyang pamilya, at ang lalaki pa ay napakahambog at walang modo. Galit na hinubad niya ang belo at ang kanyang gloves, at agad na hinawakan ang dalawang strap ng damit para hubarin ang sira-sirang wedding gown. Ngunit bigla namang hinubad ng lalaki ang kanyang coat, at mahinahong isinuot ito sa kanya. Hubad ka na ba? Ang biglaang pagbabago ng lalaki, at saka ang pagluhod niya at pagsusuot ng singsing sa sarili, ay nagbigay kay Hijo ng kaunting pagtingin. Pero pagkatapos ng kasal ay parang isang larwang itinapon sa sulok si Hijo. Hindi kailanman naging totoo ang pagsasama nila bilang mag-asawa, at nag-iisa siyang nagbantay sa walang laman na silid sa loob ng tatlong taon, para hindi maapektuhan ang relasyon ng pamilya dahil sa damdamin ng anak. Walang magawa, binigyan siya ng nanay ni Hijo ng isang hanay ng mga gamit, at nagbabala, kung hindi mo mapanatili ang kasalang ito, hinto ko na ang pagbabayad sa nursing home, at hahayaan kong mamatay sa kalye ang ulol mong ama. Totoo bang ikaw ang nanay ko? Hindi ba si Lola Wo? Anong sinasabi mo? Hindi alam ng nanay noon, matagal nang gustong makatakas si Hijo sa buhay byuda, at ang dahilan kung bakit niya ito tiniis ng tatlong taon, dahil sa kontrata na pinirmahan niya sa kanyang asawa noong ikasal sila. Una, hindi pwedeng si Hijo ang unang maghain ng diborsyo pagkatapos nilang ikasal. Pangalawa, bilang asawa ni Sion, bawal niyang ibunyag ang kanyang pangalan at itsura. Kapag nilabag niya ang kahit isa rito, kailangan niyang magbayad ng dalawampung bilyong won bilang kabayaran sa kanyang asawa. Kaya naman walang pag-aalinlangan na pinirmahan iyon ni Hijo noon, para lang maipasok ng kanyang ina ang kanyang may sakit na tunay na ama sa isang nursing home. Pagkatapos mamatay ng ina niya, palihim na sinubukan ni Hijo ang mga damit na iniwan nito. Plano niyang isuot iyon sa harap ng kanyang asawa kinabukasan. Pero kinabukasan, habang pauwi na siya ng kotse, isang kutsilyo ang biglang tumapat sa leeg niya. Hindi pa nagsisink in kay Hijo kung ano ang nangyayari. Tinawagan na ni Reto ang asawa niya. Nakita ni Baisien na international number ito kaya inakala niyang prank lang. Hindi niya pinansin ang pagbabanta ng nasa kabilang linya. Sabi niya, kung papatayin mo, patayin mo na. Imposible ang ransom. Pagkatapos ay binabaan na niya ang telepono. Nang marinig ni Hijo ang walang awang mga salita ng kanyang asawa, hindi niya napigilan ang pag-agos ng kanyang mga luha. Samantalang si Rayeto, na puno ng galit, ay naglabas ng kutsilyo at pinagtataga ang unan. Ang hayop na ito.
Hinawakan ni Ryato ang mukha ni Hiju at sinabi, "Ate, hindi ba naniniwala ang asawa mo sa akin? O kaya naman ay wala lang siyang pakialam sa iyo, ang pipi mong asawa. Mas mabuting ipanalangin mo na ibigay ng asawa mo ang pantubos." Pagkatapos ay tinawagan ulit ni Ryato si Cien. Malinaw na ang sinabi ko. Papatayin ko talaga ang asawa mo. Kung gagawa ka ng hakbang, bilisan mo na. At tawagan mo na lang ako ulit kapag lumitaw na ang katawan. Matigas na sinabi ni Bai Xian ang mga salitang iyon. Lubos na ikinainis ng lalaking iyon. Galit na sinuntok niya ang upuan ni Shizu. Ngunit sa sandaling iyon, si Hijo ay tulala na lamang, na ang asawa pala ay lubos na nagnanais na mawala siya sa mundo. At ang natitira niyang pagtingin sa kanya ay tuluyan ng naglaho. Nanginginig ang mga kamay niyang mahigpit na nakahawak sa manibela. Pati ang paa niyang nakaapak sa gas ay hindi na niya magawang kontrolin. Pagkatapos ay biglang umangat ang sasakyan dahil sa humps. Umiikot ang sasakyan sa kalsada ng ilang beses bago sumalpok sa railings sa gilid ng daan. Ngunit buti na lamang at hindi ito nahulog sa bangin. Kanina pa niya tinatawagan ang asawa pero hindi sumasagot kaya nag-aalala na si Bai Xian. Kaya naman agad niyang inutusan ng kaibigan na imbestigahan ang pinagmulan ng numero. Scam call daw pero may masamang kutob ako. Ano? Scam? Voice changer. May nangyaring krimen ba? Ang gusto lang niya ngayon ay makauwi na at makasiguro sa kaligtasan ng kanyang asawa. Samantala, si Shizu naman ay nagmamadaling binuksan ang pinto ng sasakyan. At saka napaupo sa gitna ng ulan. Nasa loob na ng sasakyan ang mga tauhan, wala nang malay. Samantalang ang espesyal na modipikadong cellphone ay nahulog sa driver's seat. Pagdating ni Hiju sa bahay ay agad-agad niyang hinubad ang mga damit niya. Pagkatapos ay dali-dali siyang pumasok sa banyo para maligo ng malamig na tubig at mapakalma ang sarili, habang tinitingnan ang mga sugat niya sa noo at leeg, at ang mga walang awang salita ng kanyang asawa sa telepono. Isang matapang na ideya ang sumagi sa isipan ni Hijo.